Isang bakbakan na naman po ang gagawin natin ngayong araw na ito. So, tuturuan ko po kayo kung papaano pong mag-reband ng ganitong uri ng buhok. So, kung pagmamasdan niyo po, ang buhok po niya ay napakakapal at napakakulot. So, kinky hair po yung buhok ni Nakshi. twelve years old pa lamang po yung batang ito at dahil masasabitanan po siya ng medalyon, recognition day po sa kanilang eskwelahan. So, meron pong regalo ang kanyang mga magulang na napakabait po at napakasweet sa batang ito dahil ipapareband po ang kanyang buhok. And pinashampoo na po natin ang buhok ni Nakshi na itago natin sa pangalang Marinela. Unang tips po na ibibigay ko po sa inyo mga madamdamin, kailangan kung ganito po yung uri ng buhok, kailangan tatlong beses pong ipashampoo. Bakit? Para nang sa ganon, ma-open po talaga yung pores ng buhok ng nirireband po natin, lalo na kung super kinky hair. And after that, ilagay na po natin yung number one cream na pang-reband po natin. At ang gamit ko pong pang-reband sa kanya is L'Oreal Extenso, yung resistant po. So makakatulong po yung pag-open pores po ng pag-shampoo. Dapat po yung shampoo po is clarifying shampoo. Hindi basta-basta pong shampoo ang gagamitin po natin para nang sa ganun po, mag-open po talaga yung cuticle at pores ng buhok ng ating mga client. Lalong-lalo na kung super kinky, super kulot ang buhok. At kapag nilalagay po natin yung number one cream na pang-reband na gamot sa buhok ni client, iwasan po natin idikit o isagad sa anit. Dahil kapag nasagad po yan sa anit, is baka magkakaroon po ng skin reaction po yung balat ng client. Dahil yung number one cream na pang-reband is medyo mainit po sa balat. Lalong-lalo na kung sensitive po yung scalp ni client. After natin nalagay yung gamot sa buhok ni client, sa buhok ni Marinela, so ibabad muna natin to ng thirty minutes. And after thirty minutes, syempre kailangan na po natin pagsuklayan yan. So yung part na hindi po nalagyan ng gamot ay kailangan po natin lagyan. And alalay lamang po, kapag po alam na po natin na medyo naluluto na yung buhok ni client, ayan, isprayan po natin ng tubig para nang sa ganon, masuklay po natin ng mabuti at maiwasan po natin yung rubberize. So malaking tulong po yung pag-i-spray ng tubig para nang sa ganon, malesen po yung tapang ng gamot na nilalagay po natin. And alalay lamang po dapat sa pagsusuklay para nang sa ganon, maiwasan po natin na magkaroon ng hair fall yung buhok ni client at maiwasan po natin masabunutan yung ulo, uluan ni client. At habang sinusuklayan po natin ang buhok ni Madam Damin, nais ko munang i-shout out from Sacramento, California na si Madam Mary Jane. Ayan, hello po sa inyo, Madam. Maraming salamat po sa laging panunood niyo po sa ating mga vlog, Madam Mary Jane Villegas. Ingat po kayo dyan and God bless. Ganon din po kay Madam Akira Minaide from Riyadh. Ayan, maraming salamat po sa mga madamdamin po natin na laging nanunood at walang sawang kakapanood kahit ulit-ulit na lamang po yung mga sinasabi ko. And after po natin binabad ng isa't at kalahating oras sa number one yung pagreband ng buhok ng ating client na si baby girl na itago natin sa pangalang Marinela, ay pinawash na po natin, no shampoo, using only fragrant po, kahit ano pong hair mask. And after that, syempre, nilagyan ko muna po ng four in one treatment yung pang Brazilian po namin dito, dun sa dulo ng buhok dahil makakatulong ito na kapag pinlansya po ay talagang kakagat at kakagat po. So, tips number two po ito. So, kailangan nyo pong i-Brazilian muna bago nyo i-plancha para nang sa ganon, pag pinlansya nyo po, pack na pack. I-try nyo yan kung di nyo pa natatry sa mga kapwa hairdresser ko. So, nagsishare po ako ng mga natutunan ko po by experience para nang sa ganon ay pwede nyo pong magamit sa inyong mga client. Huwag nyo na pong ibabad dahil sa dulo lang naman po natin ito nilagay. After that, diretso blow dry na po. And dito pa lamang po makikita na po natin na talagang naunat na. So naluto na talaga yung pansit canton ng buhok ni Marinela. So kung pagmamasdan nyo po mga madamdamin, ayan na po. Nalesen na po yung pagkabuhaghag po niya, yung pagkakingki po niya. So diretso na po tayo sa pagpaplantsa. At ang pagpaplantsa po dito is kailangan alalay lamang po. Paper thin at number one din pong importante yung pagpaplantsa dahil nakasalalay po ang result nito after three days kapag winash ay kailangan po plakadong plakado. So habang po nagpaplantsa po yung batang ito, at ako po ay kakain muna dahil kuha ko na rugong meranop. So spaghetti pong adwang manok, piritong manok, dahil birthday po ng aking pamangkin. Happy birthday, Rica May! Kalaguna pa mono ko. So after po namin kumain, diretso trabaho na ulit. And tapos na po yung pagpaplantsa. So diretso na po tayo sa pag-a-apply ng number two neutralizer. At sa mga oras na ito, mga madamdamin, ay dumagsa na po yung mga madamdaminians po natin sa iba't ibang lugar po. Meron din pong abroad. So maraming maraming salamat po sa pagdayo at pagtitiwala lagi dito sa Regine Bernardo Beauty Salon. Meron na po tayong mga bumabalik-balik po, mga tatlong beses na pong bumalik dito sa ibang lugar. So maraming maraming salamat po sa pagmamahal niyo po. Lalo pa po namin gagalingin. And after po natin nag-neutralize Neutralizer, ibabad lamang po natin to ng thirty minutes. After thirty minutes, nilagay na po natin yung sixteen straightening. Ibabad ulit ng thirty minutes. Ang paglagay po ng sixteen straightening, kailangan wag po natin isagad sa anit din dahil meron din po itong sixty to eighty percent straightening. Kahit yung Brazilian, wag po natin sinasagad sa anit. So after thirty minutes, binabanlaw, and then ito na po, yung pinaka-last and pinaka-final, yung pang Brazilian po natin na meron na po siyang four in one treatment. And binabad lamang po natin ito ng fifteen minutes. At diretso blow dry na po tayo. At dito pa lamang po mga madamdamin, makikita na po natin talaga yung pinaka-final result po niya. Kung magiging back job po ba o habay na habay kagaya po ng nakikita po natin. Nawawala na po yung mga pansit canton, yung pagka-kinky hair ng batang ito. Kung pagmamasdan niyo po, sa blow dry pa lamang po, as in blower blower lamang po, suklay-suklayin lamang po natin, dito pa lamang po malaking improvement na po ang nakita natin sa buhok ni Marinela. Siyempre, hindi po talaga perfect yung pagre-reband po natin dahil kapag dry ang buhok, kailangan po alagaan po natin sa mga treatments. And syempre, kailangan din po natin gupitin yung sa dulo ng buhok ni Marinela. And sa mga oras na ito, medyo marami pa pong mga client at pinlansya pa rin po natin yung buhok niya. And eto na po yung pinaka-final look ng buhok ni Marinela. Ginupitan ko po ng two inches para nang sa ganon ay masuklay-suklayan po yung buhok ni Marinela. I hope mga madamdamin meron po kayong nakuhang tips, advice at technique ni Madam Daminian. Alam niyo po mga madamdamin, nakakawalang pagod po kapag nakita po natin na maayos po yung gawa natin sa buhok ng ating mga client at nagfi-feedback po sila ng napakagandang messages. So talagang alam mo yun, yung pagod talagang nahahawi po sa mga matatamis na salita po nila. Kung nasiyahan ka sa videong ito, huwag kalimutan i-like, share, at subscribe na rin po yung aking YouTube channel at paki-follow po yung aking social media. God bless everyone!